Baka nakita niyo yung polvoron video ni Vice
Hmm.
'Yun, oo.
President Sara Duterte, 'no?
<laughs>
Pati si Michael Bagay kumakain ng polvoron.
<chuckles> Saka ni Digong, oo. Oo.
So parang yun ang word for the day, eh, word for the year, 'no?
'Yan. 'Yun nga, eh, oo.
Polvoron. Dahil kung mapapanood niyo si ex-human rights lawyer Harry Roque, 'no?
Hmm. Hmm.
Ang call niya, dapat magpa-drug test yung presidente.
Oo, may gano'n na, eh.
Oo, tama nakita ko yun.
Tapos si Maharlika, ang kanyang sinasabi, dapat imbestigahan ng Kongreso itong polvoron video, 'no?
Hmm. Mm. Mm.
No, halimbawa, tapos ikatlo, yung mga vloggers, tuloy-tuloy pa rin yung mga polvoron, 'no?
Hmm. Oo nga.
Pero ang mahalaga diyan yung Vice President. Kung indirectly, 'no, ay sinasakyan niya yung usapin ng polvoron, 'no?
Mm. Mm. Oo.
Eh, talagang mas matindi na yung kanyang mga atake, 'no?
Oo.
Ginagamit niya yung kanyang posisyon para banatan yung kanyang boss, 'no? Yung
Mm.
Oo.
na dapat napakataas ng loyalty dahil ang number one budget natin nasa DepEd, eh.
So, may gano'n din. So
Sa buong gobyerno, 'no?
'Yun nga, oo.
Tapos yung head ng DepEd, eh, binabanatan antagonistically. Ibig sabihin, hindi lang 'to pitik, ha?
Hmm.
Hindi lang ito banat katulad dun sa banat niya na dealing with the devil dun sa peace talks ng presidente.
Oo. Oo, hmm. Hmm.
Ito, eh, medyo personal, 'no?
Oo nga, eh.
Mhm.
Medyo personal ito, 'no? At hindi naman lost sa atin, 'no? Lagi nga namin sinasabi ni Michael, we weren't born yesterday.
Mm. Oo, kasi kahit
No?
Mhm, mhm.
pa-joke ito Sec, ah.
Na napaka-inosente nitong video ito, di ba?
Ah,
No?
Mhm.
kahit nga pa-joke lang, 'di ba, kahit pa-joke lang.
Baka Oo, oo.
Kasi parang ako, 'di ba sabi ko nga sa inyo dati gusto ko sana mag-share kasi yung aking girlfriend, eh, bumili sa Goldilocks ng polvoron. Sabi, "Eto na ang polvoron."
Hmm.
Kahit pa-joke nga hindi ko pinost, eh, kasi 'di ba parang kasi
<chuckles>
<laughs>
sensitive talaga ang taong bayan, sensitive ang
Oo.
Oo, you think oo.
masa at siyempre baka yung mga pulis may algorithm 'yan, eh. Pero kahit pabiro, Sec, 'no, sabi alam naman natin na ano rin, eh, palabiro din talaga si Digong, 'no, parang nung kumakain siya.
Hmm. Mm.
Palabiro din naman, 'no, si VP Sara. Baka yun ang mga dahilan nila. Pero siyempre, sabi mo nga, ito'y may pitik din, ano, may pitik din. Kasi kung may respeto ka o may ano ka sa isang tao, hindi mo gagawin kahit joke. Parang gano'n ba?
Oo.
Ano bang basa mo diyan, Sec?
Oo, tsaka isang
Do you think she was taunting? Yan ba ang term dun? Was she taunting, PBBM?
Mm.
Oo, malinaw
Nantutuya ba? Nantutuya sa Tagalog, oo.
Oo.
Oo, malinaw naman sa atin na weren't born yesterday, 'di ba?
Mm, mm.
Malinaw naman yung political narrative, lalo na in connection sa iba pang mga vloggers, lalo na in connection sa mga alipores mo, like,
Mhm, mhm.
Hmm.
Harry Roque, lalo na in relation dun sa press con ni ex-President Duterte na parang gusto niyang makipag-ayusan, 'no?
Hmm. Hmm. 'Yan, oo.
Mukhang hindi
Mm.
Mhm.
naayos, 'no?
Mukha, eh, oo.
Mukhang hindi natuloy yung meeting.
Sabi nga ni Manang Imee, siya magfa-facilitate, eh, oo.
Di ba? Mukhang hindi natuloy, at least not yet, 'no? At mukhang kinontradict niya yung sarili niya dito sa issue ng pulburon, 'no?
Mm. Mm, mm.
Mhm.
Dahil ngayon ay kasama na siya dun sa political narrative ng pulburon, 'no?
Mm. Hmm. Oh, 'yan, oh.
Kaya nga sabi ko nung after nung press con, tignan natin kung huhupa yung mga vloggers katulad ng
Hmm. Mm.
Mhm.
mga guest niyo rito, 'Di ba, huhupa ba 'yan, 'no, yung mga atake?
'Yan, oo, oo. Oo.
Mukhang hindi, 'di ba?
Mukhang hindi 'no?
Mukhang nag-scale up.
Mm.
Ibig sabihin balewala o iba yung objective nung press con ni ex-President Digong, 'no?
Mm. Mm.
Mukhang walang nangyari dun sa kanyang feelers at mukhang hindi siya seryoso dun sa kanyang peace offering, 'no,
Mm. Mm. Oo.
Hmm.
kay President Bongbong Marcos, 'no?
Mm.
Oh.
So yun yung isa pang mahalagang issue ngayon, 'no? Dahil mukhang ang focus ngayon nitong grupo ng mga Duterte ay the polvoron political
Mm.
Hmm.
narrative, 'no? Kaya 'pag makita kang dadami sa mga social media na pulburon, alam mo na yung agenda diyan.
'Yon, oo. Hmm.
Alam mo na kung sino yung nag-i-implement.
Oo.